Aabot sa 23,000 ektarya ng tubuhan sa Negros Island ang naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, tumaas ang tinatawag na level of acidity sa mga dahon ng tubo at lupa sa mga sakahan dulot ng ashfall. Ang ibig sabihin, posibleng mabawasan ang sustansya ng tubo at maaaring lumiit ang produksyon o ani. Umaasa naman ang SRA na matutunaw ng pag-ulan ang ashfall. Kung magpapatuloy ang ashfall, hinikayat na patubigan ang sakahan o lagyan ng organikong material ang lupa para kontrahin ang masamang epekto nito.
Ang priority, of course, yung safety ng ating mga kababayan. Pangalawa, yung mga animals natin. So nilalagay sila sa mga shelter. At later on, kapag ready na uli na magtanim, ano yan eh, may pwedeng i-incorporate yung ashfall o kung mas makapal naman, kailangan alisin. So may mga, nasa ano pa tayo ngayon? Nasa mga paglilikas at later on gagawin yung ano naman, necessary interventions para matulungan yung mga magsasaka na makatanim uli dun dito sa mga munisipyo na naapektuhan.